Si Cliff Ginko po ay sibak na po sa TV5. Hindi ko sisirain ang aking karir, ang tiwala sa akin ng taong bayan, mga bumoto sa akin. And for so many years, marami akong followers dito. Dahil lamang sa ako po'y hangang-hanga po kay Chairman Manny Pangilinan dahil nagpasalamat pa siya. Salamat naman, sabi niya, Senator, at ipinarating mo sa akin to. At ito yung ginawa naming aksyon. Agad-agad napabilis.
Opo.
Kasi kung hindi tayo napasulat kay Chairman, eh baka medyo napatagal-tagal. Nilapitan po namin, dumaan po kami sa tinatawag na proseso. Pumunta po kami sa Vice President ng News, sa tanggapan po ni Miss Luchi Cruz Valdez. At nakausap po namin yung pangalan ay Lea para iparating. Ang purpose namin ay para ipaalam yung reklamo. And then, ipatawag si Talent at ipatawag itong si Cliff at imbestigahan and etc. Ang nangyari sa halip, naghintay po kami ng ilang araw, binalikan po kami ni Lea at ang sinabi, magreklamo na lang, sasagutin na lang ni Cliff.
Opo.
Number one yan, nakakainit ulo. Pangalawa, nabalitaan namin na si Cliff ay paggalagala lang dyan sa newsroom sa baba. Pangisi-ngisi raw. Pangatlo, pinagtatawanan pa raw, allegedly, ng mga kasamahan ni Cliff. Pang-apat, binigyan ng envelope na may nakalagay na 5,000, parang suhol. Kumapit ka lang. Panglima, tinanggal ng EP. Pang-anim, si EP tumakbo ng ibang bansa para makaiwas sa responsibilidad. Ang dami mga lapses. Kaya nagsalita na po ako rito sa Wanted sa Radyo na hindi ko dapat gawin yon. Pero pag hindi ko po ginawa yon, sasabihin, palibasa taga dyan ka.
Mhm.
Kasabwat ka sa cover-up. And I don't want that. Hindi ko sisirain ang aking karir, ang tiwala sa akin ng taong bayan, mga bumoto sa akin. And for so many years, marami akong followers dito dahil lamang sa
Bago tayo magpatuloy, napakalaking tulong sa ating Wanted News KCG ang inyong pag-subscribe. Maraming salamat po.
Si Cliff Ginko po ay sibak na po sa TV5.
Tinanggal na sa trabaho ang program manager ng TV5 News and Public Affairs matapos lumitaw sa investigasyon na may matibay na basehan ang reklamong pangmamolestiya laban sa kanya ng isang baguhang talent. Personal na nakipag-ugnayan si TV5 Chairman Manuel V. Pangilinan kay Senator Idol Raffy Tulfo para ibalita na tapos na ang ginawang investigasyon ng network hinggil sa reklamong pangmamolestiya ni Cliff Ginko, program manager ng TV5 News and Public Affairs, sa isang baguhang talent. At lumitaw sa investigasyon na may matibay na basehan ang reklamo laban kay Ginko kaya nagdesisyon ng TV5 na tanggalin siya sa trabaho.
Matatandaan na lumapit ang nasabing talent sa Raffy Tulfo in Action noong August 9 upang humingi ng tulong na makamit ang hustisya sa dinanas na sexual abuse. Agad na nagpadala ng liham si Senator Idol kay Chairman MVP ukol sa insidente para masiguro na magkakaroon ng patas na investigasyon sa kaso at walang mangyayaring cover-up. Mabilis naman din ang naging tugon ni Chairman MVP sa liham ni Senator Tulfo. Natuwa rin si Chairman MVP na personal na naiparating sa kanya ang problema sa pamamagitan ng sulat ni Idol Raffy. Idinagdag din ni Chairman MVP na ang TV5 ay magbibigay ng buong suporta sa biktima, partikular na ang medical assistance gaya ng therapy at iba pang kakailanganin nito. Sa kabilang banda, pinasalamatan ni Senator Tulfo si Chairman MVP dahil naging mabilis ang paggulong ng investigasyon at nakamit ng biktima ang nararapat na hustisya. Dagdag pa rito, kasong kriminal ang kinahaharap din ngayon ni Ginko sa Piskalya, kung saan tumutulong at nakatutok ang RTIA para masiguro na maayos ang pag-usad ng kaso. Magbibigay pa kami ng update sa mga susunod na araw.
Kung inyo pong matatandaan, lumapit po si yung talent sa atin at nung lumapit sa atin, inaksyon naman natin agad, nanawagan pa nga ako dito. Para sa mga taga TV5 News and Current Affairs, wala ho kayo masisisi sa akin dito. Magkasama pa rin tayo. And ako po ay nagtrabaho din sa TV5 News. Nakita ko lang may mga lapses, so kaya sumulat ako kay Chairman Manny V. Pangilinan. At ako po'y hangang-hanga po kay Chairman Manny Pangilinan dahil nagpasalamat pa siya. Salamat naman, sabi niya, Senator, at ipinarating mo sa akin to. At ito yung ginawa naming aksyon. Agad-agad napabilis.
Opo.
Kasi kung hindi tayo napasulat kay Chairman, eh baka medyo napatagal-tagal. Kaya again, Chairman Manny Pangilinan, Sir, talaga napakabuti niyo po, napakabilis niyo po umaksyon. Ito po ulit ang nangyari. Nang lumapit po sa amin yung talent na nagreklamo laban kay Cliff Ginko dahil sa umano'y pangmamolestya sa kanya sa isang hotel na lasing at minolestya, nilapitan po namin, dumaan po kami sa tinatawag na proseso.
Ginko.
Pumunta po kami sa Vice President ng News, sa tanggapan po ni Miss Luchi Cruz Valdez, at nakausap po namin yung pangalan ay Lea para iparating. Ang purpose namin ay para ipaalam yung reklamo and then ipatawag si talent at ipatawag itong si Cliff at imbestigahan and etc. Ang nangyari sa halip, naghintay po kami ng ilang araw, binalikan po kami ni Lea at ang sinabi, magreklamo na lang, sasagutin na lang ni Cliff.
Opo.
Number one yan, nakakainit ulo. Pangalawa, nabalitaan namin na si Cliff ay paggalagala lang dyan sa newsroom sa baba. Pangisi-ngisi raw. Pangatlo, Pinagtatawanan pa raw, allegedly, ng mga kasamahan ni Cliff. Pang-apat, binigyan ng envelope na may nakalagay na 5,000, parang suhol. Kumapit ka lang. Panglima, tinanggal ng EP. Pang-anim, si EP tumakbo ng ibang bansa para makaiwas sa responsibilidad. Ang dami mga lapses. Kaya nagsalita na po ako rito sa Wanted sa Radyo na hindi ko dapat gawin yon. Pero pag hindi ko po ginawa yon, sasabihin, palibasa taga dyan ka. Kasabwat ka sa cover-up. And I don't want that. Hindi ko sisirain ang aking career, ang tiwala sa akin ng taong bayan, mga bumoto sa akin. And for so many years, marami akong followers dito dahil lamang sa ng ilan dyan sa News and Public Affairs. Like I said, and I said, I'll say it again, noong panahon when I was working here, isa po ako sa mga nasuspindi na. I admit that. Kung ano man po yung violation ko, tanggap ko po yun, hindi ako magreklamo. On the spot, within 48 hours, suspended agad ako. And tanggap ko yun. Sana, consistent, i-implement yung ganong klaseng patakaran. Pati mga kapatid ko, si Erwin Seben, titi kami. Nasuspindi kami. Siguro dahil matapang. Si Paul Padua, na ano ko, EP ko, associate producer ko, eh, nakipagdiskusyon lang siya sa isang security guard. Nagsumbong yung security guard sa management, sa BP ng news. Suspended. Ako may pagsabihan na ako ng security guard dahil hindi pinapasok yung bisita ko. Napagalitan ko security guard, hindi ko pinapasok bisita ko. Dinala agad ako sa kataas-taasan. Suspended. Bakit itong si Cliff hindi masuspindi? Malaman lamang ko, ito pala ay inaanak ng isang mataas na opisyal sa TV5. Pag ano pala, tropa, eh, hindi nyo suspindihin, untouchable. Hindi pwede yun. Kailangan patas. Kaya nga dapat patas ang pagpapa-implement sa patakaran, sa batas. Now, nasuspindi na itong si Cliff, sibak na po siya, at least nandyan yung hustisya na nakamit. At ang gusto ko pa pong sabihin sa inyo na na-appreciate ko itong si Chairman MVP ay yung kanyang commitment na lahat ng klaseng tulong ibibigay niya doon sa talent, sa victim. Halimbawa sa pagpapatherapy kasi na-trauma yung bata.
Opo.
At kung ano pa yung mga kakailanganin ng talent, bubuhos ng tulong ang TV5. Napakaganda. Dahil nakarating kay Chairman MVP. Eh kung hindi nakarating sa kanya, wala. Kung hindi nakarating sa atin, magkakaroon ng takipan. Maniwala ka sa hindi, itaga mo pa sa bato. Pinagtatawanan pa yung pobre. Nung nakarating sa atin, Pati tayo gusto pang bolahin. Akala siguro talent pa rin ako noon na pinipitik-pitik lang nila. Eh hindi naman ako talent. Kasi nung panahon, nandito ako sa radyo. Alam mo naman yung panahon niya. Konting spokening lang dyan, konting mali lang. Te-text ka agad. Hoy, report sa office ng HR. Totoo yan. Hindi ako nagbibiro. Now it can be told. Totoo yan. May masabi lang ako, magalit lang ako dito, meron lang ako masigawan, mapagalitan, na trabaho ko lang naman gagawin yon. Tawag agad sa HR. Magagalitan, leleksyonan, teteksan. Habang dito ako, hindi ko malaman kung ano gagawin ko. May text dito na pinagagalitan ako, may text dito na mga nagsusumbong. Ganon! Sobrang stricto. Okay lang. No problem. I stayed on.
Opo.
Because I love the job. Ang gusto ko lang dapat patas. Kung ganun yung ginagawa mo sa mga anchor, ganun yung gawin mo rin sa mga tropa mo sa baba. Yan ang request ko. Diba? And wala akong sama ng loob. Nahulangkat lang to kasi nagkamali kayo.
Opo.
Kumbaga doon yung humabol yung karma. Yan din ang sinabi ko nung nag-hearing sa public services. Yung nag one way sa busway, yung De Vera Lim, Christopher De Vera Lim, na hinatid pa ng mga Coast Guard sa kondo niya.
Ah, opo.
Pinagalitan ko yung mga taga Coast Guard, pinasuspindi ko. Yung dalawang Coast Guard sa DOTR, sabi ko masuspindi din dapat yan. Sabi ng mga taga Coast Guard, maging yung pulis. Ba't ako masuspindi? Wala namang kasalanan. Pasapasan sabi ko, bakit? Kasi pag mahirap yon na duman sa busway at lasing, sigurado ako, kulong agad yon. Pero dahil mayaman, hinatid nyo pa sa kondo. Selective justice ang ginawa nyo. Na-high blood ako doon. Yung pulis, dumating na. O, sabi ng DOTR, ito, lasing ante. Lasing ba? O, amoy alak eh. O sige, kayo nang bahala dyan. Umalis, sabi ko, ay suspindihin ka rin. Alam mo na lasing at alam mo may batas tayo ng anti-drunk and drug driving law. Hindi mo pa kinuha at dinala sa presinto. Sabi ko, that is selective justice. Kasi palibasa ay mayaman, SUV o maybe siguro baka may gano'n. Pinalusot nyo. Pero kung yun ay delivery driver o rider, regular, o sabihin natin van yun at, di ba, <laughs> at nagdi-deliver. Baka pinagbabatok-batukan na may kasamang tadyak si Papa. Pasok ka sa presinto. Bukol-bukol ng katawan. Mayaman? Abay, sinamahan pa sa ano, kondo. Denied. May nag-drive, may driver, may bodyguard, may backup pa. Saan ka nakita ang sarap ng buhay?
Ang sarap nun, sir.
At pagdating ng kondo, nagpa-selfie pa yung mga ungas.
<chuckles>
<laughs> Kulang na lang mag-ganon eh. Hindi ka kita sa selfie. O ano yan? Kasi mayaman? Kasi tropa? Ganun yung sinasabi ko dito.
Opo.
Dapat pantay-pantay.
Wala dapat nakalamang. So again, nagpapasalamat po ako kay Chairman Manny B. Pangilinan, sir, and mind you, never, ever, ever, in one moment, tumawag sa akin si Chairman Pangilinan para mang-arbor ng mga kaso ko. Never. Pero yung mga alipore sa baba, nang-arbor. Oo. Pero si MVP, never. Kahit na minsan nasasagasaan ko na yung pala sister company na affiliated sa TV5, never ako nakarinig ng sabihin mo ngayon si Raffy, kasama, hindi niya ginawa yon.
Opo.
Kung minsan mga kaibigan pa niya, malalaman ko na lang, best friend niya, matalik na kaibigan niya, nasasagasaan ko na, wala akong marinig kahit konti.
Opo. Patas talaga, sir.
Napakagaling. Chairman Pangilinan, sumasaludo po ako sa inyo. Napakapatas niyo, napakagaling niyo po. Chairman Manny V. Pangilinan, mabuhay po kayo.